Hello guys, good morning. So ayan guys, dito tayo sa dagat. Masol muna tayo guys. Mamasol. Yan. Yan guys, tingnan natin kung marami ba tayong mahuli ngayon. Yo, ang lakas tumakbo ng isa oh. Yung paramboto. Yan guys. <laughs> Yan guys, kasama ko yung boss ko.
Driver Marco Timonel.
Oh, yan. Kasama ko yung boss ko guys. Masol kami dito. Dami doon oh. Guys, langkik na masol guys. Nangundak. Sama ko
Ano man ano man dito padulong nina.
Guys, ang init.
Ah, ano ko eh.
Uh, dagan niya. So wala pang tukob guys. Wala pang tukob. Ah, baka lumipat yung isda sa ibang lugar. Yan. Guys, wala may kuha guys. <laughs> Zero guys. Zero tanan. Nagugos, <laughs> nagkasal guys. Walay kubit. Namalin ang isda. Tuwa nas Bohol. Pirmi gid mi ulahi guys. Mukot mi guys. Asking pukot upat ra sulod. Kay ang isda pod namalhin. Karon masol mi kuan. O, ulahi na pod mi. Kuan na. Nahurot na nila. Nan mauli na tong uban na mo kauban. Ha. Wa gid tay masugba <laughs> guys. Way masugba. Way masugba. Kay ang isda namalhin na sa Bohol. Oh no.